Kahit sino naman talaga ay mapofall kay Paulo Avelino dahil sa kanyang ugali. Marami ang nagsasabi na boring daw siyang kasama dahil lagi daw itong seryoso at bilang lang kapag tumawa. Pero bago niyo husgahan ay kilalanin muna natin siya base sa pagkakaalam ni Kim Chiu sa kanya. Number one, si Paulo ay introverted person. Siya ay tahimik at laging may sariling mundo. Pero noong pinapili si Kim sa Showtime kung gusto ba niya ng maingay o tahimik, pinili ng aktres ang lalaking tahimik at si Paulo Avelino na nga iyon. Pangalawa ay joker person. Mukha lang daw strikto at masungit si Paulo pero sa totoong buhay ay napaka-approachable daw niya. Mahilig daw itong magbitaw ng sarcasm jokes na kung hindi mo lalaliman ng pag-iisip ay hindi mo talaga magigets. Nagiging female version na rin daw siya ni Kim Chiu lalo na kapag sila lang dalawa ang magkasama. Pangatlo ay pagiging likas na matalino. Marami din daw natututunan si Kim Chiu kay Paulo Avelino. Ibang-iba daw ang work ethics ng aktor at napakatalino daw talaga niya dahil kahit kabibigay pa lang ng script ay kabisado na daw niya agad ito. Hindi lang daw kabisado kundi may dagdag pa daw na lines. Kung mapapansin niyo sa lahat ng mga guestings ng aktor ay malalalim lagi ang sagot niya. Bago siya magbitaw ng salita ay talagang pag-iisipan niya muna ng mabuti. Pang-apat ay napaka-generous. Ayon kay Angeline Quinto, literal daw talaga na mapagbigay si Paulo Avelino. Kahit sa set daw ng What's Wrong with Secretary Kim, ay mapapabili daw ang aktor ng mga paboritong dessert ng kanyang mga katrabaho. Mahilig din daw itong manlibre ng pagkain sa restaurant. Hindi lang si Angeline Quinto ang nagsabi, pati ang mga ibang artista at nabanggit din ni Kim Chiu sa kanyang interview noon. Hindi din daw nakakalimot magbigay ng bulaklak ang aktor kapag Valentine's Day sa lahat ng kanyang mga katrabaho. Kung maaalala nyo yung hawak ni Kim Chiu noon na bulaklak sa Valentine's Day ay galing yun kay Paulo Avelino. Panglima, very private person. Isa sa pinakamahirap na trabaho ng mga artista ay mapanatiling pribado ang buhay nila outside showbiz. Ayon kay Paulo Avelino, hanggat maaari daw ay gusto niyang maging pribado ang kanyang love life dahil ayaw niyang mapag-usapan siya ng mga tao at pakialaman ang kanyang buhay pag-ibig. Respeto na lang din daw sa kanyang magiging girlfriend o asawa. Kagaya ni Kim ngayon, halatang in a relationship na pero ayaw na ipaalam sa publiko. Malamang baka sila na siguro.
Pang-anim, pagiging daddy figure. Base sa ex-girlfriend niyang si L J Reyes, ay very caring daw sa kanilang anak na si Aki. Kompleto daw lagi ito sa sustento at wala ka daw masasabi kay Paulo Avelino.
Siyempre. <laughs> Sino ba hindi hahanga sa kanya? Oh, yeah. Sino ba naman hindi magkaka, magkaka-crush kay Paulo? Cute naman siya, tapos tahimik lang siya, tapos gusto mo siyang patawanin lagi.
Mention yung dalawa na pareho kayong generous. Meron bang, ah, nagkaroon yes. Na, nagkaroon na ba ng palitan ng regalo sa isa't isa?